Ito na po yung tutorial natin mga boss idol, Bajaj R E facelift, no? So magpapalit tayo ng ball bearing at needle bearing. Tatanggalin natin tong swing arm. Makikita natin dyan pag inalog natin yung gulong, sumasabay yung kanyang flange. So ibig sabihin may problema po yung bearing niya. At dito sa tutorial na to mga boss idol, tatanggalin natin yung buong swing arm niya. Sa naunang tutorial ko kasi nagpalit ako ng ball bearing at needle bearing sa Bajaj R E. Hindi ko tinanggal yung buong swing arm. Yung shock lang yung tinanggal ko at ibinaba ko lang yung swing arm. Pero dito, kakalasin na natin lahat. Para matanggal natin yung buong swing arm, start tayo dito sa kanyang ehe ng swing arm. So may nut yan na nineteen at may kukontrahan tayo dito na twenty-two, yung kanyang ehe mismo. Tatanggalin na rin natin tong bolt dito na seventeen sa kanyang copper tube, pati na rin tong dito sa kanyang handbrake, pati na rin tong bolt dito na nineteen sa kanyang shock. Unang step, tanggalin natin yung handbrake cable sa kanyang bracket at ihiwalay lang natin yung cable. Tanggalin na rin yung nineteen na bolt dito sa kanyang shock. Kontrahan lang natin ng nineteen na back wrench at nineteen na socket naman dito sa kanyang power tools. Pwede rin ito mano-mano mga boss idol. Next naman ay tanggalin natin yung rubber boot sa kanyang flange at ibaba lang natin yung swing arm para matanggal natin yung propeller. Next ay tanggalin natin yung bolt na seventeen sa kanyang copper tube. So dito sa kanyang copper tube mga boss idol, meron tong dalawang bronze washer, no. So ilagay lang natin yung bronze washer sa kanyang bolt at ibalik natin yung bolt dito sa kanyang cylinder brake. At ihiwalay lang natin yung copper tube. Pwede natin isabit yung copper tube dito sa kanyang shaft mga boss idol, pansamantala lang para hindi sagabal. Ngayon naman itanggalin na natin yung ihi sa kanyang swing arm. At gumamit tayo dito ng nineteen na socket para matanggal yung nut at kinontrahan lang natin ng twenty-two na socket dun sa bandang ilalim. Pagtanggal na yung nut, tanggalin na rin natin yung kanyang ihi para matanggal na natin yung swing arm. At dito naman sa kanyang flange mga boss idol, tanggalin lang muna natin yung naiwan na rubber buffer. At tanggalin na rin natin itong mga lumang grasa na naiwan dito sa flange. Nang sa ganun ay makita natin maayos yung letter S na lock dito sa kanyang castle nut. Yan po yun mga boss idol. Oh. Tatanggalin lang natin yung letter S na clip na yan. At gumamit lang tayo ng flat screw para matanggal natin yung kanyang clip. At pwede na natin tanggalin yung castle nut. nineteen na socket yung gagamitin natin mga boss idol para matanggal yung castle nut. At gumamit na rin pala ako ng extension para madukot natin kasi medyo malalim. Yan mga boss idol, natanggal na natin yung kanyang castle nut. Yan po yung tinatawag natin na castle nut mga boss idol. Kung bakit siya tinawag na castle nut ay dahil meron siyang lalagyanan ng clip. At pwede na natin hugutin yung kanyang flange. At ngayon mga boss idol, pwede na natin tanggalin yung axle mga boss idol, no. At dito sa kanyang axle mga boss idol, meron din siyang guide sa kanyang clip. So hindi natin siya pwedeng diretsuhin punsulin dahil pwedeng bumuka yung guide ng axle mga boss idol. Tingnan niyo mabuti mga boss idol, oh. Meron siyang cross na sign dito sa kanyang axle. So ang gagawin natin dito ngayon mga boss idol, ikakabit lang ulit natin yung kanyang castle nut para hindi bumuka yung letter cross dito na sign sa kanyang axle. Lagyan lang ng nut.
At ikabit na rin natin yung nineteen na socket dito sa kanyang nut. At nilagyan ko na rin pala ng sliding tee yung socket na nineteen mga boss idol bago natin pukpukin. Para naman sa ganun ay hindi masira yung socket natin na ginamit. Pukpukin lang natin hanggang sa lumuwag na yung axle dito sa kanyang swing arm. Ayan o, so bilis-bilisan lang natin ng kaunti para mas mabilis natin matanggal yung kanyang axle. At pag maluwag na yung axle, so pwede na natin tanggalin yung kanyang nut na inilagay natin. At hugutin na rin natin yung axle. Sikwatin na rin ng back wrench yung oil seal mga boss idol. At tatanggalin lang natin yung lock dito na circlip. Yung may circlip mga boss idol, dito yan banda sa may ball bearing, no. So ito lang po yung may lock. Doon sa kabila, yung needle bearing, wala na po yung lock. Sisikwatin ulit natin ng back wrench yung oil seal dito sa kanyang needle bearing. At wala nang circlip na lock dito sa needle bearing mga boss idol. Doon lang sa kanyang ball bearing. Gumamit nga lang pala ako ng sliding tee dito mga boss idol para maitulak natin yung ball bearing. At yan, natanggal na natin yung ball bearing, no? So maalog na siya. Linisin ko lang ng konti para maipakita natin ng maayos. At ito na po yung itsura ng ball bearing mga boss idol, maalog na nga siya, no. At sa kanyang needle bearing naman mga boss idol, medyo okay pa naman. Pero sabi naman ng customer ay papalitan na rin. Kaya tatanggalin na rin natin pati yung kanyang needle bearing. Tatanggalin ko lang muna yung brake shoe mga boss idol para matanggal natin ng maayos yung kanyang needle bearing. Para mailapat natin dito sa vice yung swing arm dahil medyo matigas tanggalin yung needle bearing. At dito naman sa kanyang needle bearing mga boss idol, ginamitan natin ng tubo, no, para matanggal natin yung kanyang needle bearing. At yan mga boss idol, na linisan ko na pala yung mga pisang ibabalik natin, pati na rin yung paglalagyan natin ng bearing. six two oh four pala ang number ng bearing na kinabit natin mga boss idol. At dito sa kanyang bearing mga boss idol, so hindi na natin tinanggalan ng takip. At ikakabit na natin to ng diretso dahil original naman to. Gumamit nga pala ako ng socket na malaki dito mga boss idol para maitulak natin yung ball bearing. Hindi naman to ganun katigas mga boss idol para maipasok natin, no? So dahan-dahan lang sa pagpukpok at maipasok na natin yung ball bearing. Pag nakabit na natin yung ball bearing, pwede na natin ikabit yung kanyang lock na circlip. Pati na rin yung kanyang bagong oil seal. Oil seal pala ang tawag dito sa genuine parts, pero pag binili natin to sa labas, dust seal po ang tawag dito. Baliktarin lang natin at ikakabit naman natin yung kanyang needle bearing. Ilagay lang natin yung needle bearing ng paganyan at gamitin ulit natin ng malaking socket para may press natin yung needle bearing. At hindi rin to masyadong matigas mga boss idol. Dandahan lang sa pagpukpok at maipapasok naman natin ng maayos yung kanyang needle bearing. At yan, ikabit na natin ng maayos yung ball bearing at needle bearing. At kita nyo naman dyan sa loob mga boss idol, so malinis yan, no? So nilinisan kasi natin yung loob ng paglalagyan natin ng mga bearing mga boss idol. At ngayon naman ay kakabit na natin yung kanyang dust seal. Pukpukin lang ulit natin ng dahan-dahan para mapasok natin yung kanyang dust seal. Lagyan lang ng kaunting grasa dun sa loob at pwede na natin ikabit yung kanyang axle. Konting grasa lang mga boss idol para hindi mag-vacuum yung axle, no.
At gagamitan lang natin to ng grease gun para magrasahan natin yung ilalim mamaya. Ayan, at pwede na natin ibalik yung kanyang flange. Kabit na rin natin yung kanyang nut. At higpitan na rin natin. Ikinabit ko na rin pala yung letter S na kanyang lock mga boss idol dito sa kanyang castle nut. At yan, pwede na natin lagyan ng kaunting grasa lang muna yung kanyang flange. At ilagay na rin yung kanyang rubber buffer at dagdagan na ulit natin ng grasa. At pwede na natin ibalik yung swing arm mga boss idol. Unahin lang natin dito sa kanyang ehe. Hindi ko muna hinigpitan yung ehe ng swing arm mga boss idol para maikabit natin na maayos yung kanyang propeller. Pag naipasok na natin na maayos yung slider dito sa kanyang flange, pwede na natin iangat yung swing arm. Ilagay lang yung nineteen na bolt at unahin lang natin itong higpitan dito. Ibalik na rin natin yung kanyang copper tube mga boss idol at higpitan lang ng sigurado yung kanyang bolt na labing-siyam. Ibalik na rin natin yung kanyang handbrake dito sa kanyang bracket at ikabit na rin natin na maayos yung kanyang rubber boots. At ang panghuli mga boss idol, higpitan na natin yung nut na nineteen doon sa kanyang ehe, doon sa kanyang swing arm. At yan lang po ang tutorial ko sa pagpapalit ng ball bearing at needle bearing dito sa Bajajre mga boss idol. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you in my next videos.